Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Napulo ka mga balay sa banwa sang La Castellana ang ginsulod sang lahar kahapon. Dalan nga may lunang ang sarang na nga malabyan, pero ang tubig sa duha ka mga L G U ang kontaminado. May report si Romeo Subaldo.
May mga balay sa gihapon nga nabulit sa lunang sa Barangay Biak na Bato sa banwa sang La Castellana bangod sang mudflow sa kahapon nga adlaw. Sa report sa lokal nga panguluan sa La Castellana, napulo tanan ka mga balay ang ginsulod sang lahar. Ang salakyan ni Mario Espartero nalubong ang mga goma sa lunang. Luyag niya ipahingagaw kuha ini antes pa man magtiga ang lunang. Pati ang iya balay, ginbaha man sang lahar.
Ti ko magtiga na bi, makakakalin pa na sa salakyan.
Paskrip ko ni siya karon sa kwan, ano,
Wala wala man kasulod sa salakyan.
Baliwan.
Ang sa balay mo yan nakasulod?
Nakasulod.
Ano nga mga gamit ang naapektuhan?
Bali, way man kay ginpasaka naman ano nga.
Nahingagaw.
Napang-amat-amat na tinluan sa mga L G U kag D P W H ang porsyon sang dalan nga nagdalom ang lunang. Ang mga motorista pwede na makalabay. Bangod sa forced evacuation nga ginpatuman, daw nangin ghost town ang lugar. Padre de pamilya ang nabilin nga nagabantay sa kasapatan pero nakahanda in kaso kinahanglan nga magbiya.
Ik, ano mong ginabang pabantayan mo gidi?
Ang amo na kani sa mga sapa tabi.
Oo.
Kay kung kuwaton man lang ti budlay.
Oo.
Damo iya sa
Pero kung niya tanan mahalin di mahalin ka man.
Ati oo, ay mahal ni. Kay kaso man niya kami.
Oo, kaya man yan. Naka-ready ka na?
Oo, eh, naka-ready na ako na.
Anytime ready na maghalin.
Oo, ready na automatic iti. Wala ka ano na da.
Ang problema karon sa duha ka mga L G U amo ang supply sang tubig. Naglubog ang ilimnon nga tubig kag nagbaho asupre. Humalin pa ini sa naglupok ang bulkan sang Lunes nga adlaw kag naglala pa gid sang kahapon sa natabo ang mudflow.
Ti ang baho subong tubig may ano, may baho?
Mm, may baho. Araw ang color sa tubig, sir.
Pero hindi na siya mo na kolor dati.
Hindi.
Klaro na siya.
Wala na di, sir, ya. Limpyo na di.
Sumulo niya nagiko.
Oo, nakapasa na di siya sa ano bala na inang pwede nga mainom.
Suno kay Mayor Rhumyla Nicor Mangilimutan, sa tiilan sa bulkan nagahalin ang ilang water supply sa banwa amo kun ngaa naapektuhan.
So almost kasi ng sources of water dito sa La Castellana uh, situated at the foot of Mount Kanlaon. So uh, we surely believe that those uh, water source are uh, contaminated by the uh, sulfur na ini-emit ng Mount Kanlaon.
Pati sa Canlaon City, ginapatihan kontaminado man ang tubig. Sa Barangay Masulog uno, pilahay ang mga nagapangayo sang ilimnon nga tubig tubtob magabi. Mga lima ka oras nga nagapila para makakuha sang ilimnon nga tubig si Lilibeth Sundo. Ginpauna niya ang iban nga gikan pa sa mga malayo nga lugar.
Yeah.
Yes. Nagpila na ko.
Kikina ka pa de?
Oo.
Ano oras ka pa de?
Alas tres pa pag-abot sila.
Sa hapon?
Mm.
Hasta subong alas otso na?
Oo.
Lima ka na ka oras?
Okay. Um, alas tres eh, taga dire lang ko.
Ay, ikaw ya, ano oras ka din nag-abot? Pero lima ka na oras ka pila?
<laughs> Wala kay giuna lang ano yung taga-layo ah.
Wala gyapon?
Kay taga dire lang.
Ah, ti ka diri ka man lang ya.
Mm.
Masako ang L G U sa pagdulong sang tubig sa mga apektado nga mga pumuluyo. May mga L G U nga nagpadala man sa bulig sa mga L G U man nga apektado. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.